Guys, nagluto ako ng bihon. Yan, ito yung bihon ko na may pansit canton. Hindi siya may pansit canton guys, pansit bihon na may bihon na noodles. Yung pansit bihon na ibig sabihin yung ganito siya oh. Yung pang bihon talaga siya. Ganyan. Ganyan yung tsura niya. So, kakain na ako guys. Lalagay ako dun sa plato. Kasi, kakaluto ko lang. Kakain na tayo. Yan. Oops. Oops, oops. Yan. Sarap to guys. Nikman ko na. Tikim na ako kanina. Kunti lang muna. Kunti lang muna yung ilalagay ko. <laughs> Daming laman ng karne. Oh, kasi ito yung sobra ng crispy pata ko na niluto ko kahapon. Ngayon ay kakainin ko na siya. Tapos luluto ako, magmamilo ako. Kain tayo guys. Ayan. Ayan, matanggal. Ayan, kain muna ako. Ang sarap ng aking bihon, pansit bihon. Ay, sarap. Yummy. Ayan, kain muna ako. Thank you for watching. Bye guys. Bye.